Tingnan nyo guys, oh. Punong-puno guys. Mga plato guys, oh. Ah. Ayun guys, kunin ko guys, oh, para masulat-sulatan ni Bjorn. Yun. Tingnan nyo. Puro gamit guys. Tinapon, oh. Tingnan natin to guys kung ano makuha natin dito. Ayan, see you mamaya. Dami guys, oh. Puro damit. Carpet guys. Wala yung ano, oh.
A few moments later.
Eh mga kainday, ito na po yung ating mga naharbat doon. Salamat na lang <laughs> sa aking special na tindahan. Libre! Dahil matagal-tagal na tayo hindi nakapag-shoutout sa ating mga kaindayan, sa ating mga members, sa mga new subscribers, and also sa mga silent viewers, at sa mga sharers. Yan, isa-shoutout natin today. So, shoutout Kay Inday Villa Estreloso. Magandang hapon naman kay Inday Ria Lyros Lariosa. And also kay Inday Rose Nicole dito sa Sweden. Kasamahan ko siya. At shout out din kay Inday Lornick Sweden Vlog. And also kay Inday Aisa Estreloso Taho. At mega love shoutout naman kay Inday Arcili Abriol Kilanton. And also mega love shoutout kay Inday Aris Ding. At sa aking kasama din dito na si Inday Pilar Ruales, sa kapitbahay lang. And also shout out naman kay Inday Beth Bonga Moniz. Thank you so much, Inday Beth Moniz. Shout out sa Inday Selina. Kamusta mos? <laughs> At kay Inday Krishna Kater Toper Dasad. Mega love shoutout sa iyo dyan, Inday Krishna. And also kay Inday Mitz Batang Ibunan. <laughs> Ang hirap pasahin ng kanyang apelyido. At kay Mayura, hello, shoutout sa Inday Dolor. Kamusta? I miss you na, Inday Dolor. Shoutout kay Nanay Elena Ibabaw. Ayan, yung mga tiga Apis. Nanay Eva Bravo, nasa Pangasinan. Mega love shoutout naman sa iyo. At kay Inday Girly Dingkong, sa mga tiga Negros, shoutout sa inyong lahat. Ayan, sa lahat ng follower natin dyan sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, o saan sang sulok sa Negros, mega love shoutout sa inyong lahat. Kay Inday Griffil Tuisa Hilario, mega love shoutout din. And also kay Inday Jocelyn Castro, mega love shoutout sa Inday Jo. At thank you so much, you're still there, always. <laughs> Sa mga balikbayan box at sa pagpamimigay ng ating mga balikbayan box. At sa nanay mo, mega love shoutout rin dyan kay nanay. At kay Sisi Mel Bots, mega love shoutout sa iyo, Sisi Mel, ang masipag nating cashier na tiga-send ng ating mga pangpakapi. Shoutout sa iyo, Sisi Mel. At kay Inday Karen Ramos. Shoutout sa Inday Karen. Hindi ko ito nakikita si Inday Karen pero isa-shoutout natin. And also si Inday Lailani. Ayan, Inday Lailani, shoutout sa iyo. Salamat sa matamis mong greetings. At kay Inday Jocelyn. Sila yung nakasend sa atin ng video. O, nalugi ang lahat ng mga kaindayan. Wala kasend sa video. <laughs> Ayan, and also kay Leeds Albano Albances, mega love shoutout. Siyempre naman kay Ate Lina Servento Bo, mega love shoutout sa Ate Lina. Absent si Ate Lina ngayon dahil sobrang haba daw ng kanyang video at hindi na isend. Ayan. Mega love shoutout naman kay Inday Mabil at kay Inday Mian Estreloso. Mega love shoutout. Kay shoutout naman kay Inday Mosino Ginugin. Ayan, si Inday Mosino Ginugin is always member natin.
So, ayan, isa-shoutout din natin si Inday Nini Melo LC Sora. Shoutout sa Inday Nini. At kay Inday Rose Bakunga na tiga San Vicente, Palawan. O, diba? Kalugar ko si Inday Rose Bakunga. Magkaiba lang kami ng barangay. Pero isa lang ang municipal namin. And also, shoutout kay Inday Rudina Ramos. Sa kapatid ni Inday Ria Larios Lariosa. At kay Inday Vivian Cortez. Ayan. Mega love shoutout sa Inday Vivian. Shoutout naman kay Inday Yuhan Estreloso. Mega love shoutout ka at saka kay Nanay TC De La Cruz Agusan. Mega love shoutout. At kay Nanay Susan. Shoutout sa iyo, Nanay Susan. Sila po yung ating mga kasenyoran. Parang apat na yata sila yung senior natin. And also, shoutout naman kay Inday Ruby Balano. Mega love shoutout sa iyo. And also, mega love shoutout kay Inday Ay Sataho. So, yan po ang lahat po ng mga damit na nakuha natin ngayon. Ito po ay aking mga nalabahan na. At hindi man po natin ito mapapadala this year kasi katatapos lang natin nagpadala, no? So, iipunin natin ito siya at i-divide-divide natin ito siya sa lahat ng aking mga member. Especially po yung sa YouTube at saka sa Facebook page na meron po silang buds. At sa mga rewatcher at sa mga masugid po talaga na laging naandyan sa atin. So, ito siya. Ayan. Ibibigay ko ito sa inyo mga inday. Actually, dalawang ganito to siya. At hindi ko na kukunin yung isa kasi sobrang bigat siya mga inday talaga. Nailigpit na rin natin, no? Dalawang bisis ko siyang pabalik-balik sa labahan. So, pinangtanggalan ko na rin ng ibang tag price dito para malabahan siya, no? Tingnan naman ninyo itong mga maong na to. Tingnan mo, oh, ang gaganda. So, ito siya, pinamili ko na lang. Tapos, at pinangtignan ko isa-isa, nakadalawang classify na tayo at yung hindi na okay, binalik ko na naman doon. Ayun, ito talaga pinaka-goods na talaga to siya. So, ayan mga inday, continuing support lang tayo, no? At be patient dahil this November, darating na naman yung inyong balikbayan box. Si Inday Aisa ang mamimigay. So, ayan, hanggang dito na lang at maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-follow. Mag-follow na kayo sa aking Facebook page at sa ating YouTube channel, mag-subscribe na din kayo. At i-on bell nyo na rin para sa lahat ng mga aking i-upload ay ma-notify kayo at para makapanood kayo, o, di ba? Comment lang mga inday at engagement ang inyong key. Makakakuha kayo ng lahat ng aking mga pinamimigay dito katulad ng ating mga kaindayan. So hanggang sa muli, Have a nice day. Mag-iingat kayo palagi. See you on my next vlog. Bye-bye!